Hello mga Day! So, good morning! Mula dito sa The Netherlands mga Day. So, yan, na, maaga nagising ang Sarah natin mga Day. Alas 3 pa gising na. Pero tulog ulit siya kasi umakyat siya sa taas. Pumunta muna siya sa kwarto ng kanyang lola. Tapos nagpunta siya sa taas. Sa amin. So, ngayon magkuha ng itlog ang aking biyanan. Sa manukan talaga mga day. Meron kami dito kinukuha ng fresh na gatas at saka fresh na itlog. So, uso yun dito mga day kasi maraming mga farm na pwede mo kuhanan ng itlog at saka ng gatas. So, fresh pa, tas makakatulong ka pa sa mga farmers at the same time na mura. So, <laughs> yun talaga ang pinaka ano. So, ayan mga day, ang ganda ng panahon ngayon, oy. Tingnan ninyo mga day, pakita ko sa inyo yung labas. Ayan, di ba? Ang ganda, oh. Ayan, nasakyan na yung aking biyanan kasamang Sarah. Ayan, mga day, oh. Zoom natin para makita ninyo yung dalawa. Ayan. Sinasakay na biyanan ko si Sarah sa kanyang sasakyan. But anyways, mga day, ngayong araw mga day ay pupunta kami sa Kringloop. Alam niyo yung Kringloop mga day? Kringloop ang tawag dito, kumbaga sa salita natin ay ukay-ukay. Magpunta kami doon kasi may magbili ako ng mga ilang kagamitan sa camping. Kasi yung ilan namin gamit sa camping, kulang-kulang pa mga day kasi nagsisimula pa lang kami mag-camping. Hindi naman namin siya ginagawa before that since may mga anak na kami ngayon, masarap siyang gawin, no? Kasama ang mga bata. Ganda talaga ng panahon mga day. So, magbili kami mamaya. Ipakita ko rin sa inyo anong klase ng Kringloop ang meron kami dito sa The Netherlands. Maraming klaseng Kringloop dito mga day. Ang nagbibigay lang din yan yung mga taong nakatira dito na dinodonate nila ng libre sa mga Kringloop o ukay-ukay. Tapos yung Kringloop ay ibebenta naman nila sa murang halaga sa mga tao dito mga day, sa mga mamimili. Kasi kaya bakit nila binibigay yun ng libre? Yun ay donasyon, no? So yung Kringloop mga day, yung mga nagtatrabaho sa Kringloop mga day ay mga volunteer. Wala po silang sahod. Depende na lang kung bibigyan sila ng allowance or may free meal, mga ganon, di natin alam. Pero wala po silang sahod. Volunteer po yung mga nagtatrabaho sa Kringloop, no? Kaya kung mapapansin ninyo, hindi araw-araw bukas yung Kringloop. May mga days lang na bukas sila. Tapos mapapansin nyo rin, mostly ang mga tauhan doon ay matatanda kasi nga volunteer nila ginagawa lang yon mga day. So, tignan natin yung mga tanim natin. So, ayan mga tayo.
Ito yung kamatis. Ito, nakalimutan ko na kung anong tawag dito eh. Mukha siyang ano ng kalabasa, no? Pero hindi yan kalabasa, mga day. May tawag dyan, nakalimutan ko na. <laughs> Tapos ayan, mga day, nanuyo na yung ating pechay. Ayan, oh, marami din tayo mga dahon ng dilis. Ah, dilis ng mga sili. So ayan, mga day. Marami tayong mga tanim. Ito, mga day, ginagawa namin to tea. Masarap to gawin tea. Pakuluan lang to. Yan, pwede mo lang inumin. Yan. Paborito to ng aking biyanan, yung kulay pula. Hindi ko rin alam kung anong tawag dyan. <laughs> Ang dami naming ano na. Marami kami mga kamatis ngayon, mga day, ngayong taon. At saka sili. Yan. Kasi ako, mahilig ako magpatuyo ng buto. Tapos ang biyanan ko ang magtatanim. Kasi ang biyanan ko magaan ang kamay sa pagtatanim. Ako magaan ang kamay sa mga buto. So, pinagsama na lang. <laughs> So, ang aming ubas, syempre mga day, ang season ng ubas dito ay September. So, September, October ang season ng ubas dito. So, it takes time din talaga. Tsaka tag-ulan na yon mga day. Medyo lumalamig paunti-unti na. So, yun mga day. Kasi ito, nakakain din to mga day kapag namunga na. Nakakain din to. Nakalimutan ko ba? It's a kind of cherry din siya mga day. Mga pamilya ng cherry. Kasi ito yung mga arbay o strawberry namin. So, hindi ganun kalawak yung taniman namin kasi kunti, ito lang talaga yung espasyo ng taniman. Ang ginawa ng aking biyanan na gumamit kami ng maraming mga paso dahil marami siyang mga paso. So, doon kami nagtatanim ng mga ilan namin pwede itanim tulad ng kamatis at saka mga sili. So, yung biyanan ko, ito apple yan mga day. Ito, balak ng biyanan ko, tanggalin na lang yung apple. Medyo malaki na kasi siya mga day. Tsaka hindi siya ganun nagbubunga. Tsaka hindi masarap ang bunga niya mga day. Maasim. Kulay green kasi ito eh. Gusto namin yung pula. So, bibili ulit si Oma ng puno na kasi tatanim lang dyan. Tapos ito, tatanggalin to after summer. By next year, sana makapag-harvest na kami ng apple. So, ito, imbakan namin to ng tubig mga day every winter mga day. Yan. Madalas dito ay umuulan. Kaya imbak kami ng imbak ng tubig para pagdating ng summer, meron kaming kahit papaanong tubig na ibibigay sa mga tanim. Para hindi kami masyado mag-consume ng maraming tubig para lang magdilig na magdilig mga day. So, yun mga day, no? So, see you later mga day. Papakita ko sa inyo ang quick look, ha? Dak! Pakita ko sa inyo mga day. Ay! Hinanap kasi ito ni Sarah. Dalawang package to. Every package ay 200 grams. Nabili ko lang siya ng 750 mga day. Nakamura na ako doon. Kasi ang bentahan dito ng mga Pinay, ng mga Any kind of dry fish is 750 per 100 grams, mga day. Sobrang mahal ng dry fish dito, mga day. Mangiyak-ngiyak namin para lang makabili nan. Kasi mahal nga siya, mga day, no? At saka mahirap makahagilap ng mga dry fish na masasarap tulad ng sapsap. So talagang hahanap ka pa talaga ng mga Filipino store dito na may tindang sapsap. So mostly ng mga Filipino dito, mga day, ay meron silang mga online shop. So doon kami talaga nagtingin-tingin, nagbili-bili, no? So ayun, mga day, thankful ako kasi umuwi ng Bohol yung aking kaibigan, tapos nagbenta-benta siya nito sa murang halaga. Kagabi, dineliver niya ng bandang 11, late na nga. Pero okay lang nga, day, at anytime makaluto tayo ng sapsap pa. Eh, yan ang paborito kong isda, mga dry fish, mga day, kasi sobrang sarap nan. Hindi maalat ba, kahit anong season, masarap siyang kainin, hindi nakakaumay, lalo na kapag crispy ang pagkakaluto ba. So, ayan mga day, pinakita ko lamang sa inyo mga day para malaman ninyo na may, ano tayo, may tuyo tayo mga day. So, ayan, see you later mga day. Hi mga day! So, papunta na kami sa Kringloop. Ayan ang mga bata ay nakasakay na. Sasakay si Sarah ayaw umupo sa kanyang upuan. Pero ilipat ko siya mamaya bago kami umalis. Hintay ko lang ang aking biyanan siya kasi ang magdadrive. Hindi ako marunong mag-drive ng manual mga day. So, see you later!
See you later.
Bye!
Bye.
Spullen in huis?
Nee, dat blijft. Dat blijft. Maar dat heb jij ook natuurlijk, hè?
Nou, zij wil naar kampeerspullen. Ze zijn vorige week voor het eerst wezen kamperen met de kindertjes. En op een natuurcamping.
Ja. Ja.
Dus ze hebben zelf nog niet echt veel eigen spullen. Kijk, ik heb allemaal kampeerspullen. Zit in mijn vouwwagen.
Ja.
En zij wil echt met de tent en van alles. Dus
Leuk.
Kunnen we zaterdag even naar de kringloop in Aalsmeer. Want altijd leuk kampeerspullen.
Ja.
Kijken of ze dat kan vinden. Ja, ik denk het wel.
Ja.
Dus nou, dan gaan we wel een beetje op tijd. Want het is zo warm.
Ja, het is heerlijk. Ja.
Makkelijk om 4 uur te hebben.
Hij staat er wel heel mooi. Wat heb jij een mooie jurk aan.
Sarah?
Leuk. Ja, je gaat Ja, kom nou hoor.
Pas ik even op. Ja?
Succes.
Zie je?
Is.
So, mga day, maghanap tayo ng mga plato dito na pwede natin magamit sa ating camping. So, ayan mga day. Diba, ang dami ninyo pwede pagpilian talaga dito mga day. As in, na pwede nyo magamit sa pagkakamping. Ito talaga yung best. Kasi mabumili kayo ng mga brand new. So, dito lang talaga kayo makakahanap mga jay. So, ang kailangan natin is yung mga hindi babasagin mga day kasi nga may bata tayo mga day. So, hanap tayo mga day. What is...
Ого, так она ж пластмасса, яка тут там.
What is the best for plate o glass or plastic plate for camping?
Voor? Plastic.
Ah, plastic. So mga day, nagpasama talaga ako sa aking biyanan kasi siya yung may experience pagdating sa camping. Kasi nung bata pa sila Lane, puro camping sila nung bata pa mga day. Kaya sa biyanan ako napasama, tsaka siya yung may alam talaga mga day. So, sabi niya, best daw talaga pagdating sa camping is yung mga plastic, which is tama. Kasi magaan, hindi mabigat, at saka hindi babasagin, di ba? So, yun mga day. Hanap pa tayo. Tapos mamaya, lilipat tayo sa isa pang kringloop. Sa Uithoorn naman yun mga day. Hanap pa tayo mga day. So, kailangan din namin ng thermos para sa coffee-coffee ba. So, see you later mga day. So, hindi ko na kayo nabalikan kanina ba? Aba, fresh ko yun ah. So, nagluto kami nito. What do you call it? Grill, no?
Ja.
Grill mga day. Kahit so.
Mga day.
Yeah. <laughs> So, mainit ang panahon. Hot weather, so it's better to do something outside. Kasi the flies is living inside, so we're going outside. We are just <laughs> yung mga langaw nakatira na sa loob. So mag-adjust kami sa langaw. Oh, yung mga doon.
Ang ating papa, nag-slice ng bread. Dahil lang kaya niyang gawin. Ayan, ang aking baby, slapa dude. Oh, lekker. Kijk zo. <laughs> Sobra ang Sara, nangulit doon sa kusina. So, ayan mga jay.
Mga day.
Gezellig toch? Ganda ng panahon mga jay. Oh, mga jay, so nandito na nga kami, no, matutulog na kami. Sobrang liwanag pa mga jay. Pero anong oras na yan? 9 na ng gabi mga jay. Pero sobrang liwanag pa rin. Look at that. Napakaliwanag. Tirik na tirik pa ang araw pero sobrang init mga jay. Yung init nakakapagod talaga. So after namin mag-dinner, inasikaso ko kagad yung mga bata para sa pagtulog. Si Sanaya dito naman niya matulog sa katabi ko. Si Sarah doon sa baba mga jay. So yun lamang mga jay. Salamat sa inyong panonood. Hindi ko na napakita sa inyo yung kaganapan pa namin kanina sa Kringloop mga jay. Kasi nga ay umuwi rin kami. Sobrang init kanina. Kawawa ang mga bata. Kaya ayun mga jay. Tapos natulog agad kami. So hindi na ako nakapag-video nun mga jay. Dahil sobrang yung ano ko ba, yung katawan lupa ko ba? <laughs> Mapagod na ba? Pagod na kapoy na ba mga jay? So ayun lamang mga day. And don't forget to subscribe our YouTube channel and comment down below mga day. At i-share na rin ang ating video para marami ang makapanood mga day. So yun lamang mga day. Take time.